I-play mo na.
Kape ka na.
Hello! Maayong hapon. Welcome to my channel. For today's vlog, magluto tayo ng, ay, maggawa tayo ng, ano yun, Day? Nilupak.
Niluyang.
In Cebuano, niluyang. Nga, che! Ayan oh, masarap. Masarap to. Sana kung may lubi pa. Wala kaming niyog. So, gaganunin lang siya, oh. Ayan, ganyan. Tapos, asukal lang nilalagay. Yan. Tapos, kukutsarain para mag-ano siya.
Eh, kumain ka na, te.
Yan, oh. Ganyan. Yan ang merienda namin.
Merienda!
Sarap, no? Yan. Tapos, tingin. Tingin din sa akin. Sarap. Tapos ito. Ano gani magbayo? Tama na.
Iguan ang mga bilog-bilog. Halin dira, be!
Ganyan.
Ara ba naman sukal, oh?
Magnilupak tayo.
Ikaw, hindi ka diyan.
Tapos, may ara kami nilaga nga saging. Ay, saging, kamote.
Nami, ah.
Nami na. Sarap. Sarap sa kape.
Pwede man kaunon nga bilog nga ilupak ko pa gid.
Sarap. Sarap.
Ano na ba ang butangan mo po?
Okay na, Jing.
Di ba kayo di ba?